So today guys, maglilinis tayo ng C R. Tapos ako maglinis sa buong bahay, C R naman.
So guys, pagod, linis. Pinabanguhan ko yung loob ng bahay kasi ako lang mag-isa dito, nasa school yung mga bata. So naglinis ako ng buong bahay. Ay, pagod guys. Mula naghatid ako sa school. Tapos, pagdating ko dito, kumain lang saglit. Tapos, naglinis na ng buong bahay. So, pagod. Ako lang isa pa, yung asawa ko nasa work pa. Pauwi na yun, mga alas dos. So, makarating, makarating yan dito ay alas tres, one hour ang um, biyahe. Init! Kanina ay nagmukbang tayo ng sampalok. Nanungkit ako sa likod. Tapos yun yung kinain ko. Tapos ko ng tanghalian, panghimagas. Nag-crave kasi ako ng sampalok. So, nakaraan ko pag gusto kumain ng maasim. Pero hindi naman ako buntis guys. Ganyan ako pag malapit na yung akin. Mas gusto ko kumain ng maasim. Mas gusto ko yung maasim kaysa sa ano, sa matamis.
Kaya isa na rin siguro kaya hindi ako nataba kasi ang hilig ko sa maasim. Ganito lang yung katawan ko. Kahit nakaanak na ako ng tatlong anak, wala, hindi talaga nataba. Sa tao rin siguro yung taba, tabain o hindi. Pero nung dalaga ako, sobrang taba ko. Yung waistline ko ay umabot ng thirty. thirty yung ano ko, yung baywang. So ngayon, yung baywang ko ay umabot na lang siya ng twenty-six, twenty-seven, bibihira pa maka twenty-eight. Pawis na pawis tayo. Init. So, kunin muna natin yung basahan sa labas. Yan yung mga sinampay ko. Laba ako kahapon, inabot na ako ng ah, uh, ayan, dami ko sinampay. Mainit. Sobrang init. Inabot na ako ng ano, ng hapon. Tapos ako siguro mga alas singko. Paglalaba. Sobrang dami kong nilabhan talaga. Ayan. Ang daming nakasampay, puno yan. Puno yung harap namin. Ayan. Mainit ngayon. Kahapon medyo hindi gaano mainit. Pawisin kasi ako. Kunting ano lang, pawis. So ngayon mag-isa lang tayo dito sa bahay kasi nasa school yung mga bata. Kaya pag wala yung mga bata, talagang naglilinis talaga ako. Hindi po pwedeng hindi ako maglinis. San, kasanayan ko na talaga na maglinis araw-araw. Pero pag nandito mga bata, maglinis. Kasi maya-maya kalat. Kakalinis mo lang, kalat na naman. Grabe, haggard na haggard na yung mukha ko, guys. Init. Exam pala ng mga bata ngayon. November six hanggang bukas. Kasi ilang araw wala silang pasok, gawa ng bagyo.
So guys, hanggang dito na lang. Bye. Sunod na vlog na naman tayo magkita. Bale, araw-araw naman ako nag-upload. Kahit papano, baka sakali kumita dito sa YouTube. So, tiyagaan lang talaga. So, bye. So guys, bye.